Setup rebuttal, isa ito sa mga mind games na nilalaro ng mga battle MC pag sila ay lumalaban. Isa ito sa paraan kung saan nila pinapain ang kanilang kalaban na sabihin at abangan ang gusto nilang marinig. Pag nakakuha na sila ng tiyempo at pagkakataon, doon nila gugulatin ang kanilang katunggali sa susunod na suntok na linya na pwedeng tumapos sa buong round nila. Isa sa mga halimbawa nito ay isang video ni Sayad kontra kay Lipram kung saan niya pinain ang kanyang kalaban para sa sarili niyang linya at paano niya ito gulatin sa susunod na round. Panoorin natin mga tol ang susunod na video kung saan ginawa nito ni Sayad. Isa ito sa mga best line niya mga tol sa liga.
O masyadong ordinaryo! Kung ang pag-iisip subok, natural ang walang isang salita, maraming ihinihimutok. Mekanismo pangdepensa, sa halip na siya'y maglinis. Ang nakitaan ng dumi, naghahagilap ng mas matulis. Epektibo at mabenta, kaya ba't di na tinutugis? Kung nasalag mo yung matalas, tiyak, basag ka sa matulis! Mensahero ng opensa, mangonsensya at mangaral, agresibo kung lumetra. Anong kwenta pag nabakal? Ngayon malalaban sa alab tong tinatawag ni Baal. Kung nakakahanap ka ng butas ang nahanap ko pantapal! Sa mga kamalay ang birhen ay ako ang humubad. Lalaanan ng pansin habang sa hangganan pausad. Ngunit ano nga ba ang meron sa sumisermon na huwad? Ika'y bayad ng mamatay pero hindi ka tumupad.
Huwag ganon! Hindi ko nakalimutan yung battle ko noon. Sinadya ko yun. Bobo. Ewan ko sa'yo bakit ba hindi ka na. <laughs> Eh, buking ina mo. Kupal.
Yung rehistro mo sa tenga ko masyadong malambing. At kumpirmadong natataranta to sa konting kalansing. At kung sa inyong palagay ang ginagawa ko'y merong kambing, sinubukan ko lang kung gagayahin niya yung pagtutunog kambing.
Nakita nyo gaano ka-effective mga tol? Sobrang risky yung mga ganitong linya pero pag nailapat mo sa tama mong plano, sobrang ganda ng outcome para sa round mo. Kilala natin si Manda Baliw ay isa sa mga battle MC na mahilig mang-distract ng kalaban pag sila ay nakakalimot ng linya. Sa kabila ng panggugulo ni Manda Baliw, nakaisip si Batang Rebelde kung paano niya babaliktarin ang sitwasyon once na ito ay kumagat sa pain niya. Tignan niyo mga tol, sa sobrang linis ng linya na nakaredy na, si Manda Baliw ay sumubok ulit para distrakin siya.
Dati okay naman siya sa relasyon nyo eh. Kasi araw-araw mo binibigyan ng bulaklak, tsokolate, gabi-gabi mo pa akong haranahin. Ngayon kinukulong mo sa kulungan ng aso. Hindi mo pa pinapakain. Nasasakal na siya sa relasyon nyo magbuhat nung magbago ka ng gawain. Kaya ngayon hindi na oxygen mula nung nagbago yung ihip ng hangin. Nagaya ba kay Bagsik? Fake na kwento yan. Yung angle ko, totoo. Yung sa kanya, imbento lang.
Sa kanya, imbento lang. Ano ba yung panghuli kong line? Yan, ganyan ang ginagawa niya. Ganyan ang ginagawa niya. Walang kwentang technique par. Nandidistract kasi, Paul, dun lang siya nakaka-technical.
Narinig nyo mga tol, basag ang buong round ni Manda Baliw sa isang linya ni Batang Rebelde. Planadong sulat at atake na kayang manalo ng isang round. Pangatlo kay GL, pinakita ni GL kung paano niya bibiyakin sa gitna ang estilo ni Zend Luke. Pinakita nito ang mga butas para dito. Dito sinabi ni GL na dapat mapansin ng mga hurado kung ilang ako ang sasabihin niya para sa sarili niya. Napredict ni GL na gagawin ito ni Zend Luke simula sa unang round hanggang sa dulo ng round nito.
Panaginip pa yung sigaw at imahinasyon kung ang presensya ay lumalamon, gutom yan sa atensyon. Kaya't kahit malakas kang mag-project, kung walang leksyon o aral, di mo rin magigising mga tao kung projection mo ay astral. Kaya't ano? Direkta sa dibdib, walang barang bitin, ganyan magdiin. At para sa jury, mabuti kung inyong papansinin, bilangin nyo kung ilang ako, yung kanyang babanggitin. At para patunayang siya'y makasalanan, ito ang aking ebidensya. Ngayon tinatawag ko yung nasasakdal para sa kanyang depensa.
Abutin mo man ng pilit ang panalong para sa akin nakatakda, parang salitang patawad, wala kang magagawa. Handog ko'y oras at luha, bawat patak may bilang. Ako ay parang luha, ako'y mahirap na pigilan. Ako ay nandito lang upang maglatag ng kamay, sundan ang mensahe, wag ang mensahero, dahil siya ay magpapatuloy sa kanyang personal na paglalakbay. Maraming salamat at paalam sa inyo lahat. Kilalanin mo ang iyong sarili sa likod ng kumpul-kumpul ng mga tinig. Ang tunay na ako ay di kayang ipaliwanag ng pag-iisip. Kung gusto mo akong sundan, ang paunang susi mo ay ang kabute. Nasa kabilang daan ng pagsisisi, dito tagumpay ang nasa huli. Huwag didiktahan at huwag mo akong husgahan. Nakita ko ang mundo sa sarili kong paraan. Ang iyong mata ay bubuksan ng tumikom ang iyong bibig. Ika'y sanggol, bago ka matutong magsalita, matuto ka munang makinig. At ika'y matatagpuan muli pagkatapos ng iyong paglisan. Kung ang lahat ay may katapusan, ang iyong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. Tumingin ang lahat sa iyo, walang mababago na pananaw. Pag tinimbang ating mga letra, mababasag kang buo. Mga bara ko mabigat sa pakiramdam na parang panibugho. Ito'y paghahanay ng mga bituin, konstelasyon ay nabuo. Pagmasdan kung inyong gusto, ako'y mananatiling makinang sa teleskopyo ng mga tunay na pilosopo. Piling mga tema at konsepto ang naging asignatura. Hindi ito pambabatikos at bastusan lang, ito ay literatura.
Wala nang iaabante ang iyong galing. Magsanay ka mat maglaon, yan ay mananatili na lang dyan parang kahapon. Parehas lang tayong may apoy na namana mula sa mga naunang manglilikha. Gusto ko rin magbahagi ng liwanag. Ang gusto mo lang magsiga! Naghuhubad ang aking kaluluwa sa tuwing lumalakad ako sa entablado. Binubuhos ko ang lahat maging malawak lang ang baso. Malawak.
Nakita nyo kung gaano ka-effective ang pag-style breakdown ni GL kay Zenluke. Talagang biniyak niya sa gitna kung ano ang estilo nito. Ngayon nakita natin ang mga estilo ng mga FlipTop MC na kayang kumuha ng kampyonato. Ayun lang mga tol. Don't forget to like, share, subscribe mga tol. Maraming salamat sa inyo.